Hi guys, sa oras na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-pray. Unang-una, mag-i-start po tayo sa acronym na A C T S. Pag sinabi pong A C T S, sa Tagalog po ay gawa. Ito po ay nagsisimula sa letter A, C, T, at S. So bilang mga tao, bilang mga Kristiyano, napaka-importante po kung paano po tayo mag-pray at napakahalaga na marunong po tayong manalangin. At unang-una sa video ito, ituturo ko po sa inyo ang pinakaunang bagay na dapat nating matutunan kung paano manalangin. Unang-una, A. Pag sinabing A, adoration. Pag sinabing adoration po, ito po ay pumapatungkol sa pagkilala sa Panginoon. Kapag tayo po ay nananalangin, napaka-importante na nakilala po natin kung sino po yung Diyos na tinatawag natin. Kasi mahirap po kapag tayo po ay mananalangin at hindi natin kilala yung Diyos na kinakausap natin. Pag sinabing adoration, ito po ay pagkilala, pag-acknowledge sa Panginoon. Pangalawa, letter C, confession. Sa Tagalog, pagsisisi o paghingi ng tawad. Naniniwala po tayo na bilang mga tao, hindi po tayo perpekto. At napakahalaga na sa paglapit natin sa Panginoon, napaka-importante na humihingi po tayo ng tawad sa Panginoon. At pangalawa, dapat nagpapalinis po tayo ng ating puso. Dahil alam po natin na ang Diyos na kinakausap natin ay banal. Kaya ano man yung mga bagay na naisip, nagawa o nasabi natin, napaka-importante na tayo po'y magpalinis sa Panginoon at humingi ng tawad. Yun po yung tinatawag na confession, paghingi ng tawad at pag-amin sa kasalanan na nagawa natin. Pangatlo, letter T. Pag sinabing letter T, thanksgiving o sa Tagalog, pagpapasalamat. Napaka-importante bilang mga Christian na tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil naniniwala po tayo na sa buong araw maraming ginawa ang Diyos sa buhay natin. Ano man yung mga bagay na ginagawa natin, dapat marunong tayo magpasalamat sa Panginoon. Either malaki o maliit man yan, alam natin na blessing yun galing sa Panginoon. Although nakaranas tayo ng mga bad days at good days, napaka-importante pa rin na nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Dahil deserve ng Diyos na pinapasalamatan every time na tayo po ay nagpipray. Kaya sa letter C, magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng bagay na ginawa niya sa buhay natin. And pinaka-last letter, S. Pag sinabing letter S, supplication. Pag sinabing supplication sa Tagalog, ito po ay paghingi ng mga bagay na kinakailangan natin. Bakit po ba sa huli nakalagay ang supplication? Marami po kasing tao na nananalangin na ang Diyos ginagawang Panginoon, kaysa Panginoon ginagawang Panginoon. Ang mga tao ngayon, kapag nagpipray, humihingi na sila sa Panginoon. Ang mga tao kapag nagpipray ngayon, mali ang motibo, hindi maganda yung intention nila sa pananalangin nila. Kaya kapag tayo po ay nananalangin, dapat nasa huli yung paghingi natin ng mga bagay na kinakailangan natin. Dahil alam natin na sa ating paghingi sa Diyos, alam na ng Diyos yung mga bagay na kinakailangan natin. Ano man yung mga bagay na pinagpipray natin, or sa sasakyan, trabaho, kung ano man yung mga gusto natin ipag-pray, kalakasan, kagalingan, ipag-pray natin sa Panginoon. Hingi natin sa panalangin. Ito po yung pattern ng prayer kapag tayo po ay nananalangin para hindi po tayo malito o maligaw o maging ignorante sa pananalangin. So ayun lamang, maraming salamat po sa panonood na may marami po kayo natutunan. And salamat po sa panonood na may marami ka matutunan kahit sa maikling video ito. Salamat po, God bless.